Ano ang gagawin mo kung sa gitna ng katahimikan ng gabi ay may nilalang na gutom sa laman na nagbabantay sa iyong bubungan? Hanggang saan aabot ang tapang mo kapag buhay ng pamilya mo ang nakataya? Sa Sitio Kalbaryo. Dito magsisimula ang salaysay ng mga taong hindi umatras. Kahit ang nilalang ng gabi mismo ang kalaban. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang Wakwak sa Kalbaryo. Si Tanya ang bunso sa magkakapatid. 18 taong gulang. At lumaki sa isang pamumuhay na malayo sa ingay ng kabihasnan. Tahimik siya. Mapagmasid. At palaging takot sa gabi dahil sa mga ingay na di maipaliwanag sa kanya ng mga matatanda. Bata pa lamang siya. Ramdam na niya na may mga bagay sa paligid nila na hindi basta hayop o tao. Ang tahanan nila ay matatagpuan sa pinakahuling dako ng lungsod ng San Pablo sa pinakadulo ng lugar. Nakatira sila sa Barangay Santa Catalina. Sa liblib na komunidad ng Sitio Kalbaryo. Isang lugar na napapaligiran ng punong kahoy, paakyat na daan, at mga aninong parang laging may nagmamasid. Sa umaga, tila payapa ang kabundukan, huni ng ibon, lagaslas ng hangin sa kawayan, at amoy ng basang lupa. Pero pagsapit ng gabi, nag-iba ang himig ng lugar. Nagiging mabigat ang hangin. Parang may dumadagan sa dibdib ng mga bahay. At doon niya unang napansin ang tunog sa bubungan. Hindi ito basta kaluskos. Hindi rin ito ihip lang ng hangin. Tuwing kabilugan ng buwan, may maririnig siyang mabigat na yapak o pagkaskas sa pawid, kasunod ang nakakakilabot na pagaspas. "Ma," minsan niyang tanong habang naghihiwa ng dahon sa dapugan. "Bakit may ganong tunog sa gabi? Parang kakaiba eh, parang may pabalik-balik."
Saglit na tumigil si Aling Mila. Umiiwas ang tingin. Saka marahang isinara ang bintana bago sumagot. Huwag mo na lang intindihin. Basta't huwag kang bubukas ng pinto pagbilog ang buwan. Hindi na siya sinagot pa ng diretsyo. At lumipas ang mga araw hanggang sa dumating muli ang kabilugan. Isa-isang pinatay ang mga ilaw sa Sitio Kalbaryo. Para bang may nakasanayang takdang oras na hindi pwedeng labagin. Tahimik ang paligid. Nakakabinging katahimikan. Parang may hinihintay. Mula sa bubungan, muli niyang narinig ang kakaibang tunog. Ngunit ngayong gabi, mas mabigat, mas malapit, at parang nasa taas lamang niya diretsyo sa kanya. Hindi iyon tunog ng hayop. At sa sandaling iyon, unti-unting sumiksik sa isip ni Tanya ang mas nakakatakot na posibilidad. Hindi ito ibon. Baka aswang ito. Kinabukasan, halos walang gustong lumabas ng bahay. Kahit ang mga matatandang sanay sa buhay bundok ay tila may iniwasan sa hangin. Si Tanya naman ay ramdam na ramdam ang bigat ng paligid. Kahit anong gawain ang kunin niya, hindi mawala sa isip niya ang kaluskos kagabi. Mag-igib ka muna sa poso. Utos ni Aling Mila. Tumango si Tanya at naglakad patungo sa bakuran. Paglapit niya sa likod bahay, doon niya napansin na may kakaiba. Kaya pinuntahan niya ang kanilang mga alagang manok. At doon niya nakita na ang mga ito ay patay na. Nakatihaya. Halos walang dugo. At may malalim na butas sa dibdib. Parang sinipsip mula sa loob. Walang mga balahibo na nagkalat tulad ng normal na atake ng hayop. Parang may pumili lamang ng laman at iniwan ang katawan. Napaatras siya. Ma! Sigaw niya. Mabilis na lumabas si Aling Mila. Ngunit sa halip na mangamba, napabuntong hininga na lang ito, parang alam na ang kahulugan ng nakita. Huwag mo nang pakialaman yan.
Mariing wika niya. Pumasok ka na. Ma. Parang kinain sila ng aswang o. Pumasok ka na, Tanya. May bahagyang panginginig sa boses nito. Habang papasok sila, mapapansin ni Tanya na may ilang kapitbahay na tahimik na nag-uusap sa kanto. Ang mga mukha nila'y seryoso. Ang mga matay nagmamanman sa paligid. Kinagabihan, bumaba si Mang Pulon, isa sa kanilang kapitbahay. May dalang kumpol ng bawang at asin na nakatali sa isang basahang pinagtabasan ng saging. Ikabit niyo sa bintana. Sambit nito sa ina ni Tanya. May gumagala kagabi. Mas mabuti nang maging handa. Bahagyang nanlamig ang batok ni Tanya. Hindi siya nagkamali sa kutob. Hindi yon ibon. Hindi rin mabangis na hayop sa gubat. May gumagalang nilalang. May bulong-bulungan na rin sa buong Sitio Kalbaryo. Ang balita umabot sa kabilang dulo ng barangay. Si Luisa, isang buntis daw ay ang biglang nanghina. At sinasabing may narinig din daw na pakpak sa bubungan nila kagabi. At nang muling sumapit ang gabi, at sa ikalawang pagkakataon, naghahanap na naman ang nilalang na nagkukubli sa dilim. Muling nabalot ng katahimikan ang Sitio Kalbaryo. Wala nang nagsasalita sa labas. At tanging lagitik ng kawayan sa hangin ang maririnig. Nagkandado na ang karamihan sa mga bahay. At may ilan pang nagsabit ng bawang at nagbudbod ng asin sa bintana. Tahimik na naghapunan si Tanya. Ngunit mababaka sa kilos ng ina niya ang pagkabahala, madalas itong mapalingon sa bintana. Tila may hinihintay o iniiwasan. Mama. Bulong ni Tanya. Kung hayop lang yon, bakit parang di mapakali ang lahat? Parang alam niyo na kung ano yon. Hindi agad nakasagot si Aling Mila. Tumingala ito. Kinagat ang labi. At sa huli bumulong. Hindi hayop ang kumakain ng laman ng walang patak ng dugo. Walang aso na kayang magpahina ng buntis.
At walang ibong ang may napakalaking pakpak na kayang gumawa ng tunog na magririnig ng buong baryo. Napasinghap si Tanya. Kung ganun, ano un? Wakwak. Huwag mong banggitin. Agad siyang pinuna ng ina. Pagkalipas ng ilang oras, humupa na ang alingawngaw ng mga huni ng kuliglig at isang biglang pagaspas ng pakpak ang pumunit sa katahimikan. Napakabigat sa pakiramdam at napakalakas ng pagaspas. Parang naglilibot sa paligid ng bubungan. Tumigil ang paghinga ni Tanya. Ngunit ngayong gabi, hindi lamang ito paikot-ikot. May parang aninong dumaan sa mismong bintana. Mahaba ang braso. Nakakurba ang likod. At may humahanging pakpak na parang balat, hindi balahibo. Ma! Mahina niyang bulong, nanginginig ang kamay. Pumikit ka lang. Sagot ni Aling Mila, mahigpit ang kapit sa rosaryo. Huwag kang lalapit sa bintana. Huwag na huwag mong sasalubungin ang tingin niya. Sa labas, may kumaluskos sa bubong. Parang may nakatalampak, gumagapang. Naghahanap ng butas na maaaring paglusutan. Sabi ko na. Sigaw ni Mang Polon mula sa labas, hawak-hawak ang kanyang itak at isang kumpol ng bawang. Mga kapitbahay, narito ang wakwak. Nagsilabasan ang mga kalalakihan sa kanilang mga bahay dala ang kanilang mga gulok. Sa unang pagkakataon, hindi na ito usapan. Nakumpirma na ng lahat. Nasa baryo na nila ang kinatatakutang wakwak. Hindi pa man tuluyang naghihilom ang takot ni Tanya, ay biglang may malakas na kalabog sa bubong. Nagsisigawan ang ilang kapitbahay sa labas. May mga lalaking nagtatakbuhan dala ang bolo at sibat na pinainit sa apoy. Andun siya! Sigaw ng isa. Sa bubong ni Aling Mila. Sa itaas? Bilisan niyo! Utos ni Mang Polon. Biglang kumalat ang yabag ng mga paa hanggang sa lumakas ang hampas ng yabag sa lupa. May sumipol.
May naghagis ng asin. At may nagbitbit ng sulo habang tinutudla ang anino sa ere. Mula sa bintana, naririnig ni Tanya ang pagbagsak ng isang matigas na bagay sa bubong. Sinundan ng malalim na halos pasigaw na tunog ng mabangis na hayop. Tanya! Lumayo ka sa bintana! Hinila siya ni Mila pabalik. Sa labas, mabilis ang galawan. Ang mga lalaki tumakbo sa gilid ng bahay habang pinapaulanan ng sibat ang umiilag na nilalang. Natamaan natin siya! Sigaw ng isa. Ngunit mabilis itong bumulusok pataas sa hangin. Sa halip na tumakas, umupo ito sa tuktok ng puno. Nakatanaw sa bahay ni Natanya. Parang nakangisi sa dilim. Mang Polon. Tawag ng isang binata. Ayon siya nakatingin pa rin sa bahay ni na Aling Mila. Hindi agad sumagot ang matanda. Tinitigan niya ang bahay. Parang kinikilatis. Pagkaraan ng ilang sandali, umatras ang wakwak. Lumipad palayo sa gubat. Kinabukasan, maagang kumalat ang balita. Puno ng bulungan ang kanto. At ang mga matatanda ay may halong galit at kaba sa boses. Dumating si Mang Polon kasama ang limang lalaki sa bahay ni Natanya. Kinukumusta lang namin kayo. Sambit nito. Tahimik lamang si Aling Mila hanggang sa tanungin siya ng direkta. Ilang buwan na? Huminga ng malalim si Aling Mila. Dalawa po, Manong Polon. Nagkatinginan ang mga lalaki. Nasaan na ba ang asawa mo? Kailan ba ang kanyang balik? Tanong ni Mang Polon. Nasa Batangas pa po. Hindi pa tapos ang kanilang ginagawang bahay. 3 linggo pa siguro bago siya makauwi. Napalakas ang buntong hininga ng matanda. Huwag kang mag-alala. Hindi namin kayo pababayaang mag-ina.
Bago lumubog ang araw, nagbalik sila dala ang mga iba-ibang panangga. May asin, bawang, buntot ng pagi at makabuhay. Binigyan din ni Mang Polon si Mila ng dinikdik na makabuhay. Ipahid mo iyan gabi-gabi sa tiyan mo. Makakatulong yan upang hindi niya maamoy ang bata. Magiging mapait sa kanya ang amoy. Bago lumalim ang gabi, naghati-hati ang mga kalalakihan. Ang iba sa ilalim ng punong malapit sa bahay ni Natanya, bitbit ang kanilang mga itak at tirador na may bala ng asin at pako. Ang iba naman ay nagpatrolya sa iba pang lugar sa baryo. Nang lumalalim na ang gabi, nagsimula na ang panganib. Narinig na naman ang pagaspas ng nakakatakot na wakwak. Mabilis itong lumipad patungo sa bintana ni Natanya. Pinilit nitong buksan ngunit para bang napapaso siya sa bawang na nakasabit at asin na nakapalibot dito. Nakita ni Tanya ang mata ng wakwak sa siwang ng kanilang bintana. Napasigaw ang bata at yumakap sa kanyang ina. Walang tigil sa pag-iyak si Tanya. Nanginginig habang tinatakpan ang tainga. Dahil sa pagkayod ng mahabang kuko ng wakwak sa bintana, para bang binabakbak ang buong dingding. Kumakalog ang kahoy. Umaalog ang sahig. Tanya anak, makinig ka muna, huwag kang bibitaw. Hawakan mo ako. Bulong ni Mila, ramdam ang takot ngunit pinipilit manatiling matatag habang niyayakap ng mahigpit ang bata. Hindi tayo papabayaan. Andito sila Mang Polon. Muli. Sumambulat ang nakapangingilabot na sigaw ng halimaw. Malakas na tumama ang halimaw sa bintana. Kumawala ang isang bisagra. Kasunod niyon, mula sa siwang, sumuot ang namimilipit na braso. Maitim, mahaba, may matutulis na kukong parang bakal. Pilit inaabot silang mag-ina sa loob. Huwag! Sigaw ni Mila habang hinila si Tanya palayo. Biglang napahiyaw ang aswang. Para bang namimilipit at parang umuusok ang likod.
Huwag niyon tigilan. Sabuyan niyo ng asin. Sigaw ni Mang Polon mula sa bakuran. Sumulpot ang mga anino ng mga lalaki, may dalang sibat at supot ng asin. Hinagis ni Mang ang sibat sa bintana kung saan nakahawak ang wakwak at natamaan niya ito. Tumilamsik ang maitim. Malapot na dugo at nahulog ito sa lupa. Umangil ang halimaw. Pinipilit pa rin nitong makalipad. Ngunit bago pa man ito magawa, napaligiran na siya ng mga kalalakihan. Tirahin ang pakpak. Huwag hayaang bumagwis. At ayun na ang kanilang ginawa. Napadapa ang halimaw sa lupa. Gumagapang. Lumapit si Mang Polon dala ang siga. Hindi mo na dapat pinagtangkaan pa ang aming baryo. Itinusok niya ang nagbabagang dulo ng sulo diretsyo sa dibdib ng halimaw. Nagsisigaw sa sakit ang aswang habang tuluyang nasunog ang buong katawan. Nagsaboy ng asin ang ibang lalaki sa katawan. Inalalayan nila si Mang Polon. Binalot ang bangkay sa lumang sako at muling sinilaban muli bago sumikat ang araw. Kumatok si Mang Polon sa bahay. Mila, ako ito si Polon. Pinagbuksan sina Mila na magkayakap pa rin at nanginginig. Huwag na kayong mag-alala, ligtas na kayo. Dahan-dahang tumingin si Tanya, namumugto ang mata. O wala na po ba talaga? Tumango si Mang Polon. At sa lupa ng Sitio Kalbaryo, nagkaisa ang lahat upang protektahan ang kanilang nayon. Walang aswang ang maaring mambiktima sa kanilang kababayan. Dahil sila ay handang lumaban upang tulungan ang sino mang nangangailangan. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.